Mga kadeliver, kung kayo po ay nagbiyahe ng malayo, siyempre napakainit ng tubig niyan. Kung kayo magchichik ng tubig, huwag niyo muna pong bubuksan dito sa takip. Kasi super init ang tubig niyan. Kasi pag binuksan niyo yan, pag hindi mo pinalamig, ang lakas ng pressure ng tubig mga kadeliver, aapaw po yan sa radiator. Kailangan palamigin niyo muna po ang radiator mga kadeliver. Ganun lang po yan mga kadeliver. Hayaan niyo muna pong palamigin bago kayo magbukas dito sa takip ng radiator. Kasi kung buksan mo agad yan, nagaling yung biyahe, siyempre mainit na mainit. Sa sobrang lakas ng pressure ng tubig, pwede kayong mapaso ng tubig niyan mga kadeliver.